Nandito na ako. <laughs> Yun guys, no. Ito pala guys, baligya to na ibinta ko to kay ano man, nandito man ako sa aking asinda. So hindi man to magagamit guys. Kaya ibinta ko to ng 750,000, no? Kay malaki-laki man yan, tapos hindi na magamit, natambay lang. So ibinta ko yan ng 750,000. At ito guys, ibinta ko to ng ano, mura-mura lang to. May gulong pang nakalagay sa likod. Ibinta ko to ng sa tingin nyo guys, magkano kaya ibinta ko nito? Ibinta ko lang to ng ano, ng 85 o 75. 75,000 guys. Ibinta ko yan 75,000. At ito guys, ibinta ko rin to ng 750,000 din. Kay pare-pareha man silang malaki. Yan. Ito, ibinta ko lang to ng 75,000. Ito, ibinta ko yan ng ano, ng 750,000. Yan, at saka ito, 750,000 to. Tapos ito pa, yan, ibinta ko rin yan ng 75,000. Pati yung isa, yung puti, oh, yung kulay puti, ibinta ko yan ng ano, 75,000. 75,000 lang yan, guys. O sino man makabili, yung kulay puti, ibinta ko yan ng ano, 75,000. Pati yung ito. Ano?
Tapos ka na maglinis dyan, ano si Sir?
Napag-utusan pala ko guys na magkuha ng basura.
May lakad pa tayo.
Oo, maghintay ka dyan. Hindi pa ako tapos dito eh. Ang dami-dami pa linisin dito.
Bilisan mo konti. Kanina ka pa dyan eh.
Pinautusan pala ko guys. <laughs> Nakalimutan ko man. Nag-video ko kay narinig ko man kagabi na may ibinta daw to ni Sir yung sasakyan yung itong dalawa. Yan. At saka yung itong mga maliit. Yan. Yung tatlo. Tapos nagpahabol-habol pa siya ng tao dito. Pinag-utusan pa ako na maglinis, na magligpit ng basura. May dami pa, ligpit-ligpit mo na basura. Nahuli tuloy ako ng maglinis-linis dito. Nahuli talaga ako mag-vlog na para may binta ko to ba? Para may komisyon naman tayo kahit kunti. Kunti lang ba pambili ng ano, yung bagoong.
So yun guys, hanggang dito lang tong video na to guys. Baka dumating naman yung buwang na yan. <laughs> Hanggang dito lang to guys, kay bumalik itong buwang na to. Tapos isauli ko pa yung maliit na motor na hiniram ko man lang yan sa bata yun sa ano, sa malapit lang sa bahay dito ba yung kapitbahay nila, hiram ko lang yun. Yung bata umiiyak pa. <laughs> Kikinuha ko man lang kay wala man ako sasakyan papunta dito. So yun guys, hanggang dito lang to guys. Kay magsakay-sakay muna ako. Isauli ko muna to guys. Umiyak na yung bata. <laughs> Nakaw ko man. Yan. <laughs> Ibang klase talaga tong motor guys. Kay kanang konti lang ganyan mo ba? Ah, oh. <laughs> Pwede mo nang buhatin. <laughs> Yan guys, bye-bye. <laughs> Bye-bye guys. Ah, punta na ako doon.